Hinihintay na lang daw ng mga para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kinadato at law. Diniployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate sa kaso, hindi siya makapanasip ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nagsama na doon sa complaint. So basically, paglabas no ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi sir. <coughs> Yun, kinumpirma ng PNP na tudubantay ngayon ang kapulisan sa uh, pugad ni Dato Adlaw o Dato Araw dahil pag lumabas na ang arrest laban sa kanila, lahat na nasa pugad ay huhulihin samahan niyo ako tatalakayin natin ito kasi malingan pag palaging inulit-ulit ay magmukha talanggan ng tuhanan para sa ating mga patita kulang ang kalaman ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa Viva Christo Rey Viva! Rodillo et Ecclesia Kumusta sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay? Welcome. Ito yung Lincoln Bradwin del Talibong. Muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa bago pa lang. At pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat ng ating mga suking taga-subaybay? So, yon kinumpirma ng PNP na hinihintay na lamang ang paglabas sa mga arrest warrant laban nitong si Bai Alordis alias Reina nila ng Encantadia at uh, ni Dato Araw. No? Hinihintay na lang daw ng mga para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kinadato at law. Diniployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate sa hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nagsama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi i-serve. <coughs> so di po ba, sa live niya noong naka live pa uh, itong si Reyna uh, Reina nila uh, Reina uh, ba niya dapat siya umano ang huhulihin ko andam po tinyo dahil ako ang nagpirma po para padlakan ang lahat ng establishment kaya in 72 hours magpadlak na kayo Magpadlak na kayo, dinampot nyo ang aking... Oh, Pero noong nakalive pa sila, di na sila nakalive ngayon dahil naputulan ng kuryente at uh, tubig. Kung maalala ninyo, lumitaw itong kultong ito dyan sa uh, Sorigao City mga kapatid. At mga mahigit apat na pong miyembro galing sa iba't ibang uh, lugar na... Uh, may promise daw may sahod na 18 to 40,000. Uh, At nag-viral sila noong uh, sinasarado nila ang mga establishmento. At may kapangyarihan sila galing mismo sa hey, Ang ilang kalaban, ang balaod na. Balaod sa hangin, tubig, lupa o kalayo Nga na naanato individual. So, oh, yun. Uh, hangin, lupa, ka, apoy yun daw ang kanilang kapangyarihan parang tamaan talaga sila nitong Incantadia no na uh, palabas uh, itong uh, grupo na ito so todo bantay ang PNP at uh, may inilabas na video ang PNP doon sa likurang bahin kung saan uh, dagat pala yung likurang bahin sa pugad ni Dato Araw at kuhang kuha pa dito ang uh, sigaw ni Raina nila ito ito ang likurang bahagi na binantayan din ng BNP video ito galing sa BNP mismo na nakabantay. No? So, tudumantay talaga sila abang hinintay ang paglabas sa warrant of arrest. Sa press conference, siniguro din ng PNP, ng hipi sa uh, Surigao City na si Police Colonel uh, Lukban, Police Colonel Attorney Mariano Lukban, na nasa uh, pugad pa si Reyna nila at dato araw. Si dato adlaw sa kasi bae impanti, still na dyan sa compound nila sa Purok 5 uh, barangay, uh, barangay sa Bang Surigao City. So, kana na mga kanila, sinabi ko na sa inyo kanina, the multiple -com uh, multiple complaints had already been filed before the prosecutor office. So, wala kong katungod na mandaran ang prosecutor nato na I resolve nila as soon as possible kana na preliminary investigation about dun sa uh, mga criminal complaints na na file but once na ma-resolve na nila yan at na uh, dahil uh, kahit dito mandaming mga nag nagkomento ang tagal ba ang tagal ba na mahuli yan? ang tagal daw umano lumabas ito pa nag sa hipi ng Surigao file na information dun sa korte eh, once na may probable cause I'm sure na ang musunod niya na mugawas is ang mga warrant of arrest against don sa mga napailan don sa complaints. And kana na mga tag-ingo nila nganong dili pa na kana na compound mga kapatid you are you are going beyond the rules of law. I am not kind o oh, I'm na ako yung anak kapareho na officer na diktahan mo na sabihon mo sa ako na irid ka na na compound without any legal basis Dili ako inga anak kariklis so you wait because we are not sleeping sa trabaho namo bilang uh, uh, police officer kanan diri na tagbuhat namo is in accordance with the rules of law because dili namo gusto makitaan ng technicalities especially pag-abot pag sa mga uh, legal action. Thank you okay. uh, additional kay uh, chief of police Uh, Police Colonel uh, Warren Dablo. Uh, Apa assessing the area. Uh, na confirm po sa mga nagsurrender sa tao, uh, dagan minors, mga babae na magpamilya na dito sa compound. So we are planning na uh, in case na uh, we will implement the warrants, what shall we do? na walay madamay. So, kipriority na mo ang kapakanan sa mga minor o kababaihan. Uh, sa ato ang mga katong nganong nga nung dili na rusubon, uh, sama sa gingon sa itong Chipo Police, we follow the rule of law. Uh, kung kami abot din sulugon, sulungon, mura na po sila. Ora na sila na dili nagakuan sa balaot. So, we will abide by the due process sa kuan. Nakasala sila, pa-experience sila. So, mabutang ang panahon na ito, mga tagaan, mga kuan So, kaya sure lang ako sa katawahan sa Surigao City na uh, this incident will never happen again. Ang ilang compound na contained uh, since the incident Contained na ang area That's why inaaral na lang nag nag surrender ay kuasa katauhan because uh moving in and moving out sa area is being monitored 24 hours uh, lahat ng activities sa ilang area uh monitored uh, that's why nanano uh, lang uh, na sensationalize lang sa social media Actually, after the incident, wala na may, ano, you know, wala na may uh, naitabo because they are... Ito ang last day na live ni Dato Araw na nanawagan siya ni Pangulong Bungbong Marcos. Aniya si Dato Adlaw, nag-alive tungod sa mga... Discrimination Tungod sa mga diskriminasyon nga ang pulis nagdakop sa among kauban nga diin wala kini insakto nga legality, walay warrant of arrest, no? So Nawala no, daw so, kami nagalive karon ah, mahal na Pangulo nga ang ah, hinungdan ni Ani tungod kay wala sila mo subay sa legality? Oh, ah, ang dahilan kung bakit isinarado nila dahil ah, ayon itong si Dato Araw, di daw sumunod ang mga tao sa legality yung sariling batas nila. Wala ba sila mo comply sa pre prior and informed consent sa rightful owner sa ancestral land. Mauning nga ang mga pamadlak nga karon nga ilamin gi sirkulohan diri ang mga pulis nga wala sila rights oh so kinumpirma talaga ni uh, dato araw dito na napalibutan na sila sa uh, PNP no ang kanilang pugad no wala sila rights illegal intervention sila ke assisting run in the branch civil government nga... oh no, yon ang uh, giniit ni na walang authority ang PNP dahil sila mismo ang gobyerno among giimplement lakas na ano. ang balaod since time in memorial uh, Republic Act 371 April law of 1997 divine customary law na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa kalinaw o panaghiusa o sa nanawagan ako sa mahal na Pangulo nga inaot punta nga makaabot kini kanimo nining takna so, akala ko ba na walang authority kahit ang presidente no pero dito uh, tumatawag na siya nanawagan siya sa uh, presidente na dapat daw makarating sa kay Pangulong Bungbong Marcos at nauna nating tinatalakay mga kapatid. Akala ko kasi nang nakita ko ito kasama nilang grupo, ibang grupo pala. Pinakabilin-bilinan? ng ating mga lolo, ng mga lola, ng engkantado, at ng lahat ng ating mga tinatawag na enchanted kingdom. Oh, so, oh, walang pagkakaiba. Kahit ibang grupo, ito din siya ay nagpakilalang queen. Pero di pala sila kasama. Ito ay Queen Helen III Abdurajak. No? Pinaghalo-halo niya yung Encantadia, yung Dios ng mga Kristiyano, yung Diyos ng mga Muslim. Oh, o halo-halo na. At sila din ang umangkin na may-ari, di lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Ilista ninyo, kasi sisingilin ko rin ang armed forces ng Pilipinas sa pagpatay sa tunay na bantay ng kalikasan. Mali po yan. DILG, Mali po yan. Maling mali. Dahil hindi kayo sumunod sa utos ni Queen. Oh, yan. Maling mali ang DALG. Maling mali daw umano ang uh, armed forces dahil di sinunod itong si Queen Helen III Abdurajak. Kayo ba ang masunod? O ako? Now, subukan niyo pa dahil tapos na ang palugit ko. Dito ko siguraduhin sa inyo lahat, walang eleksyon. Dahil wala kayong authority, authority rather, na magpa-eleksyon. Nako, malapit na ang eleksyon May 2025, pero diniklara niya, walang eleksyon daw magenap Di ba tinapos ko na yan? O, no, tinapos na pala ang eleksyon. So, paano ngayon? Paano na si Pastor Apulo Kibuloy? Tumakbo siyang senador. Pagkatapos wala daw ang eleksyon, sabi nitong anak pakilalang Queen. Oh, Queen Helen III. Hindi kayo naniwala. Kaya lahat ng commissioner of election, lahat ng militar, lahat ng politika na umupo ng illegal mula nung nag-eleksyon kayo after kay Gloria. Eh, matagal na pala. Nagiging illegal ang lahat na umupo pagkatapos ni Pangulong Gloria pa. Ha? So, ibig sabihin, <laughs> sa deklarasyon niya, na lahat ng mga politiko ngayong umupo, illegal daw. Tapos, lahat kayo mananagot sa timbangan ng mahal na ina. Ngayon, tawa pa kayo. Go, Manan ako, delikado. Sa mga tumatawa, ha? Oh, delikado na. Uh, uh, sila may kaugnayan din sa inkantad daw. By all means, laugh at the top of your voice. Kasi, itong mukha na ito na pinatay ninyo sa testamento, kukunin ko rin kayo. Lahat na nag-package. Lahat na gumawa. Iwan ko kung alin ang nauna. Ito bang kay Queen Helen Abdurajak? Kayo, kayo. Uh, alam niyo na ba itong grupong ito? Alin kayo na una? Itong kay Queen Helen Abdurajak o itong kay uh, Dato Araw? Uh, kahit hindi sila kapariho ng grupo pero may pagkahalintulan sila dahil tumatawag sila ng uh, lakas tama talaga sa palabas ng Encantadja, no? Sa Encantadja. Okay ng presentasyon na prep representasyon, misrepresentasyon. Kunin ko kayo. Na ah, sabi ni uh, tao lang matagal na pala itong si Queen Helen. Oh, pero di pala ito, akala ko kasama sila ni ni Dato Araw. Di pala sila kasama. Dahil divine justice. Divino gobyerno. Ayaw niyo militar sumunod sa akin. Ayaw ninyo sumunod sa commanding in chief. Akala niyo biro yung ginagawa. Yun, nagdeklara na siya. Ha? Siya ang commanding in chief daw. Oh. oh hindi. Ah, uh, ang naman magdeklara, ano? Kung sasabihin natin Ako ang may-ari sa Pilipinas. Oh. Palagayo, pero ang problema Paano mo na ikaw talaga ang may-ari sa Pilipinas? Okay. Dokumentado, siliado, at iyan ang paglagay ko sa inyo sa pinakailalim na kulungan. Nako, delikado, ikukulong niya o mano. O, huwag kayong tatawa daw. Nang impyerno. Ay, sa si impyerno pala. Ang batas ng divino gobyerno ang mananaig. Ang batas ng soberenya ang mananaig. Maraming salamat. Ayaw niyo pa rin makinig. Nasa inyo. Malapit na kung saan isa-isahin na ang nakatadhan ng kalaban. Nakatadhan na kayo para salungatin ka ako. Pero pumayag kasi kayo para luklukan kayo ni si Roy. Kaya maliit o malaki, maganda ang bawat isa. Ay, ang dami nang nagsilatawan ngayon. Hindi lang iba't ibang mga siktang pirated, pati nang iba't ibang mga kulto sa ating palibot ngayon. Ang dami. Totoo na ang nakasulat sa Biblia ay natupad talaga sa ating panahon ngayon. Yung magsilitawan, lalo na yung maniniwala kahit sa sarili nilang kasinungalingan, di ba? Okay. Parusa. Yan ang tinatawag ko sa inyo. Ang mata na triangulo na kinuha ng kabal, sinira ng Illuminati, si sinira ng ISIS, magsisisi kayo. Di ba nabaliktad ko na lahat? Kabal, Illuminati, 999, I-666. talaga. Ang 666, nagiging 999. At kayo, no, or papo, o papro, lahat yan, binaliktad ko binabaliktad ko ang pinakatinae ng konspirasya. Maraming salamat. Kasi ngayon nakikita ninyo dahil freedom na. Bukas, ilang araw na lang ang nakatakda, nakatakda. Basahin ninyo ang istorya ng Pilipinas. Bawat Hulyo at 3, Hulyo at 4 sa ibang bayan dahil delay, nauuna sila, yan titingnan ninyo. May nangyayari. Yan ang tinatawag natin kalagitnaan ng panahon. July, Holyo. Kaya sa atres, marami na naman kayong angal. Yung mga umaangal, disgrasya. Nako. Ang nag-aantay nang Walang ta talaga ito sa grupo din ni eh, dato uh, araw, ba ba? Na ang aangal, disgrasya. Ganon din itong grupong ito. No? na nagpakilalang Queen Helen the Third Abdurajak matagal na pala ito at meron silang mer, meron silang mga parang private army ito oh ito na tayo mga uh, kasama andito na kami sa Camp Tugal uh, ito na yung part 8 po natin ng video so dumating na yung mahal na arena po natin so andito yung mga armed forces po natin Royal Armed Forces so naka uh, ready na rin po sila lahat So, andito sila. So, kung makikita, makita po ninyo mga kasama. So, yung kabila, ah, makita nyo, yun ang mga, makita nyo, yung may mga dalang itak, ah, yan ni Dato A, Adlaw, no? Dato Araw. At ito namang naka-uniform, yun daw ang Royal Soldiers ni Queen Helen. Oh. So, ang araw ngayon hindi na umiinit, no? So andito na yung camp natin. So, Ando na yung mahal na rin na natin. Oh, so, andiyan siya. Andiyan siya. So, andito si mahal na rin na po natin. So, ito lahat yung mga kasama natin sa camp lugar. So, Oh, pero iba ang kanya dahil dahil uh, maliba na parang mahilig din sila sa inkantadya, no? Uh, sari-sari na ito. Diyos ng mga Kristiyano, Diyos ng mga Muslim, si Allah, oh, uh, yon, kinikilala nila, pati na yung mga ink inkantada. Oh, so, halo-halo talaga para sa uh, grupong ito. At dami naman na nadala nila tulad sa grupo ni Dato Araw. No? Pero todo bantay ngayon ang PNP para di sila basta-basta makalabas. Uh, labas, no? At ito ang video sa likurang bahagi ng kanilang uh, kampo. Il dato Araw, binibidyohan ito ng BNP. Marinig uh, ninyo ang busis dito ni oh, Reyna Dao Bae a Uh, Lordis. so abangan natin yung paglabas na sa warrant of arrest dahil ayon sa hippie na ang lahat na nasa loob mismo, lahat na nasa loob ng naturang grupo sa kanilang kampo, abay, siguradong mahuhuli yun. Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan nang maibigay ang warrant of arrest kina Dato Adlao. Dinipleyan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate sa hindi siya makapanasot ng ibang ta. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nagsama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve. <coughs> So, abangan natin, no? Ang paglabas sa warrant of arrest sa kampo uh, sa mga miyembro na hindi pa sumuko sa kapulisan na nanatili sa kampo ni Dato Adlaw. Kaya mga kapatid, wag agad-agad maniniwala, no? Dahil dami talaga na na daya sa maling paniniwala kung ibalik natin ang panawagan ni Police uh, Colonel Mariano Attorney Mariano Locban, sabi niya Paging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Yun. O, kaya dapat mag-ingat. Huwag agad-agad. Basta-basta maniniwala. Dahil ang daming nadaya, pati na sa iba't ibang mga relihiyon ngayon na tatang ng tao ilang milyon ang kaanib ni Pastor Apolo Kibuloy na napaniwala nila na si Pastor Apolo Kibuloy ay appointed son of God. Di ba? ba? O, oh, ilang milyon ang napaniwala sa grupo ni ni Felix Manalo na napaniwala na si Felix Manalo ay anghel. Oh, anghel. Ang ating Panginoon Kristo ay tao. So, daming napaniwala niyan. Ilan ang napaniwala, lalo na sa grupo ng Seventh-day Adventists na tatag ni Ellen Goldwight? Daming napaniwala sa Seventh-day Adventists na tatag ni Ellen Goldwight, di ba ma? Oo. Kaya, umanib sila sa iba't-ibang mga grupo, iba't-ibang mga sikta, kahit tatag ng tao, bakit? Dahil po sa maling akala. Nauna nating sinabi na ang kasinungalingan, talaga pag ito'y uh, paulit-ulit ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Kaya magingat mga kapatid, at, inaniyahan namin kayo na kung may katanungan kayo kaugnay sa ating uh, pananampalataya, no? Uh, pasok kayo sa ating punto por punto. Magtanong kayo, no? Kung to make his message known, he's our response.